Nakatakdang muling bumalik sa One Fight Night 21 si Jeremy Pacatiw sa ilalim ng kanyang bagong team na Lions Nation MMA. Makakalaban niya si Wang Shuo mula sa bansang China. Ang kanilang paghaharap ay magaganap sa April 6, 2024. Ito ay gaganapin sa Lumpini Boxing Stadium sa bansang Thailand. Ang makakalaban ng ating pambato ay nakapagtala ng 15 wins, 6 losses. Mayroon siyang 7 knockouts, 2 submissions at 6 decisions. Si Wang Shuo ay dating lumalaban sa Rebel Fighting Championship. Ang organisasyong ito ay nakabase sa bansang Singapore, subalit sa ngayon ay hindi na aktibo. Naging champion si Wang Shuo taong 2019 nang talunin niya ang bantamweight champion na si Shuhei Sakano via unanimous decision. January 11, 2020, nadepensahan niya ang kanyang titulo kontra kay Aiden Kodekov sa pamamagitan ng isang body kick.
Setting up with that lead front kick and then bang, shin across the guts.
Bang! And very respectful. He
April 7, 2021, nakapasok si Wang Shuo sa One Championship at nakalaban niya si Kyu Sung Kim ng South Korea sa flyweight division. Tinapos niya ang laban sa pamamagitan ng isang elbow na nagresulta sa kanyang pagkapanalo via knockout. Sa kasamaang palad, sa kanyang huling laban noong January 2022 ay nabigo siya via unanimous decision kontra kay Tatsumitsu Wada ng Japan. Ngayon ay aakyat siya sa bantamweight division upang labanan si Jeremy Pacatiw. Gayunpaman, kahit maraming advantage ang ating pambato tulad ng size at sa kanyang height, ay hindi ito minamaliit ng ating pambato. Sa halip ay puspusan pa rin ang kanyang paghahanda para sa kanilang nalalapit na laban. Maraming salamat sa panunood.